Ito sa inyong mga papel. Isulat nyo na kung may mga marinig kayo na feeling nyo clue.
Yan.
Ang ating blind item ngayong araw na ito ay hashtag red flag.
Ay!
Ay,
Ay!
Ay, pat.
red flag.
Red flag.
Bagay!
Ay, naka-red
Oh, naka-red tayong lahat.
Correct. Oo,
tayo.
Oh, red
yes.
Diba?
flag.
Totoo.
Pwersa.
Prosperity, red.
Red flag is art, di ba?
Totoo, 'di ba?
Oh.
Red.
Oh.
Red flag.
Red flag. O, sino itong um, up and rising actress?
Mm. Mm.
Oh, up and rising actress na talagang red flag ang artihan niya, Day. In terms of relationship, ha?
Mm.
Dahil ang siste, meron pala siyang non-showbiz boyfriend.
Correct.
Mm.
Tapos ang peg ni girl, chinichika niya sa mga katrabaho niya na parang, naku, hindi kami okay ng boyfriend ko, may pinagdadaanan kami, makipag-break na ako sa kanya.
Ay.
Ganon. Tapos parang siya, mapofall ngayon tong mga co-actor.
Ay, oo.
Ganon. Pag na-fall ngayon tong si co-actor, parang ang peg, malalaman at makikita na parang, ha, akala ko ba break kayo, warla kayo? Bakit parang magka-join kayo sa mga ganap at very, very sweet kayo?
Mm.
Tapos ang ending, so syempre, didedmahin ngayon ni actor ng very, very light kasi nga parang si girl may red flag.
Mm.
Si girl, kahit na madaling araw, best in dial sa phone, call kay actor.
Ay.
Ay.
Oh!
May I call?
Yes, may I call. Talaga naman, oo. Tapos parang ako, pag sinasabi sa akin ng actor na, tingnan mo, best in call siya sa akin. Sabi ko sa kanya, deadmahin mo, o kung bet mo, di go. Oh, gano'n.
Ay, parang kilala ko yan, ah.
Ay. News mo? O alam ng kamarisol ng Mildred?
Baka may clue dyan.
Hindi, hindi pa, hindi ako sure.
Ay, hindi tayo nagbibigay ng clue.
Ay!
Ah! Hashtag red.
Hashtag red flag.
Red flag.
Up and rising actress. Oh, di ba? Ayan, nakikihula sila.
Saan ba siya? Anong letter K? Kapamilya, kapuso, kapatid, kaaniknik, o ano?
Kamarisol.
Kamarisol.
Ah!
Si Mildred!
Siya si ate, <laughs> siya, siya si Mildred.
<laughs> Ikaw pala, kaya ka naka-red.
Basta up and rising actress.
Marisol.
Up and rising, bago pa lang.
Hindi naman siya, actually, hindi nga siya ani, considered na up and rise. Up and rising sa career niya ngayon.
Oo.
Pero matagal na to sa showbiz. Parang hindi ko alam kung, basta matagal na siya sa showbiz.
Pero hindi siya rising yung
Tapos,
Hindi siya rising.
career niya.
rising yung career niya.
Ah,
Madalas siya
Oh.
rising.
nabibigyan ng leading lady role.
Ay!
Ay, talaga lang.
Oh, ganon. Oh, 'di ba?
Okay.
Kaya naman hula-hula na. Kung alam niyo po, comment down below.
Ayan, mag-comment.
Diyos ko, yan, hulaan niyo po kasi ng blind item ni Jhaiho dito lang sa Marisol Academy. Bonggang-bongga.